Sa punto pong ito, hingan pa natin ng mas maraming kwento. Ang driver po ni Mang Dolphy na nakasama niya ng mahigit 20 taon, si Mang Ruben Magsino. Mang Ruben, sa palagay ho ninyo, bakit ganun na lang ang pagmamahal ng napakaraming tao para kay Mang Dolphy? Ano yung meron siya at ganun siya kamahal?
Napakabait po niya, sobrang bait niya. Talagang hindi matatawaran ang bait niya. Sa ngayon, matagal po siya kasing nanungkulan po ako. Talagang sobrang bait. Hindi ko talaga siya makakalimutan.
Well, the fact nga ho na nagtagal kayo ng pagsasama ng mahigit 20 years, abay, bihira po yon.
Opo, opo.
Ano ho bang klase siyang pasahero? <laughs> Yan ho ba yung matutulog lang o medyo nakikialam din ho sa pagmamaneho nyo? Yung tinatawag ho nilang backseat driver.
Habang nagmamani ako, nagkikwento yan, nagpapatawa.
Mm-hmm.
Tapos sabihin sa akin, Ruben, buksan mo nga yung ano natin para makapagkanta-kanta ako, yung radyo. Eh, sinasabayan niya, opo, opo.
Ah, talaga ho? So kumakanta ho kayo habang natatraffic?
Ganun yan.
Ganun po?
Hindi po, yung binubuksan ko lang yung radyo.
<laughs> Ah.
Bago siya kakanta siya, pagkatapos kanta, sisipol-sipol na lang yan. Ganyan ano po niyan.
O di lagi hong masaya kayo?
Ay, opo, opo naman.
Magaang katrabaho, ano ho?
Opo, opo.
Oho. Pasensya na ho kayo. Pero ni minsan ho ba, hindi kayo nabunggo, nabangga, nasagi?
Opo. Ay, hindi po. Sa loob po ng mahigit 20 taon, hindi po ako nakabangga sa kanya. O naasagi yung sasakyan niya, wala.
Oh. Ano ba siya? Gusto niya mabilis yung sasakyan o gusto niya mabagal?
Depende po. Pagka gusto niyang magmadali, binibilisan ko. Pagka wala namang madali, okay lang yung takbo. Tamtaman lang.
Mm.
Opo.
Balita ko rin ho nung araw, medyo mahilig sa mga kotse itong si Mang Dolphy.
Opo. Mahilig nga po yan sa mga kotse.
Ano ho yung paborito niyang kotse?
Paborito niya dati nung araw, Mercedes. Yan po ang paborito niya nung araw.
Mm.
Saka yung Jaguar.
Pagka yun po, siya ho nagmamaneho o kayo?
Eh, pagka minsan po, sasabihin sa akin, pera muna ng ano, ako muna magdadrive.
Oh.
Gano'n po, nasa unan din ako. Kwentuhan kaming dalawa.
Ni minsan ho ba hindi niya kayo napagalitan o napagsabihan?
Napagalitan po minsan, napagsabihan ako dahil minsan, inabot ako ng tanghali pagpasok. <laughs> Kaya ganun, sabi ko, Mandolf, sorry po.
<laughs>
Talagang medyo nalit lang ako dahil matraffic. Ganyan.
Oho. Oho. Balitang-balita ho yung medyo pagiging generous ni Mang Dolphy. Kayo ho ba naambunan din po ng mga pagiging generous niya?
Opo. Pamilya ko.
Paano ho?
Pamilya ko po. Katulad po nung nagkasakit misis ko. Bakit ka niya malungkot? Sabi sa akin. Ako eh, Mandolf, may sakit yung misis ko. O sige, ano, magkano ba kailangan mo? Bahala na po kayo, Mandolf, kung magkano tulong may bibigay niyo sa akin.
Mm-hmm.
Kumuha ka agad ng cheque, pinirma niya. Binigay ka agad sa akin. Sige, umalis ka na, mag-off na muna. Puntahan mo muna yung misis mo, huwag mong iiwan.
Mm.
Ganun po siya kabait talaga.
O, paano ho kaya yan ngayon? Eh, wala na ho si Mang Dolphy. Eh, mahirap yun. Parang Para na rin kayong ano, no, mag-asawa.
Mm. Opo, yun nga po eh.
<laughs> Ang haba ho ng pagsasama niyo, more than 20 years.
Mm, nga po. Mm.
Paano ho yun? Paano ho kayo makaka-move on po kaya?
Kahit po masakit sa akin, ay tatanggapin ko na rin po. Kaya lang, talagang hindi ko po alam kung saan ako mag-aano pa dahil sa edad ko na rin pong ito, hindi na rin ako makapag-a-apply sa ibang kumpanya dahil may edad na nga po.
Mm. Oho.
Kaya lang, eh, talagang bahala na po kung gusto pa ako ng aking amo ngayon.
Sino po, kanino po kayo nagda-drive ngayon?
Kay Sasha po ngayon, kay Sasha.
Ah, kay Miss Shasha na po.
Opo.
Oho. Mang Ruben, ano hong pwede ho ba namin kayong hinga ng konting mensahe para po kay Mang Dolphy?
Ngayon, opo. Opo, sige.
Sige po.
Ah, yun nga po, ang ano ko lang po sa kanya, kung sakasakaling, no, Mandolf, saan ka man naroon, Mandolf, eh, ano po kayang ano yun.
Kausapin niyo po siya. Mm.
Kasi talagang masakit eh, masakit sa kalooban kung mawala talaga siya.
Oho.
Wala nang pagkahiningan mo ng tulong, wala ka nang mahingian. Nakatulad ni Mandolping, napakabait sa lahat ng bagay.
Maraming salamat po, Mang Ruben. Nakikiramay po kami sa inyo. Ano ho? Salamat po. Magandang gabi po.